Totoo bang 144,000 tao lamang ang makakapasok sa langit? Sino ang 144,000 taong binanggit sa Aklat ng Pahayag? Sa loob ng maraming siglo, maraming mananampalataya ang nag-iisip na 144,000 katao lamang ang maaaring makapasok sa langit. Ang paksa ng 144,000 katao ay naging misteryo at pinagtatalunan. Maraming tao ang nag-iisip at nagtatalo tungkol sa kung sino ang mga taong ito at kung paano ang isang tao ay magiging kabilang sa 144,000. Nauusisa ka bang malaman? Tingnan natin kung ano ang sinasabi ng Biblia tungkol dito. Sabi sa Pahayag, chapter 14 verse 1-3, "At tumingin ako, at narito, ang kordero ay nakatayo sa bundok ng Sayon at ang kasama niya ay 144,000 may pangalan niya, at pangalan ng kanyang ama na nasusulat sa kani-kaniyang noo. At narinig ko ang isang tinig na mula sa langit, na gaya ng lagaslas ng maraming tubig at gaya ng ugong ng malakas na kulog. At ang tinig na aking narinig ay gaya ng mga manunugtog ng alpa na tumutugtog ng kanilang mga alpa. At sila'y nangag-aawitan na wari isang bagong awit sa harapan ng luklukan at sa harap ng apat na nilalang na buhay at ng matatanda. At sino man ay hindi maaaring matuto ng awit, kundi ang 144,000 lamang. Sa makatuwid ay siyang mga binili mula sa lupa." Ang ilang mga tao ay naniniwala na ang literal na interpretasyon ng talatang ito ay nangangahulugan na ang tiyak na bilang lamang ng mga tao ang maaaring makapasok sa kaharian ng langit mula sa panahon ng Biblia hanggang sa katapusan ng mundo. Itinuturing ito ng iba bilang simbolikong numero dahil maraming numero sa Biblia ang nagtataglay ng makabuluhang simbolikong kahulugan. Ngunit ano ang ibig sabihin ng bilang na 144,000 sa Aklat ng Pahayag? Ang Pahayag chapter 7 verse 4-8 ay nagbibigay ng ilang kaunawaan. "At narinig ko ang bilang ng mga natatakan na 144,000 na natatakan sa bawat angkan ng mga anak ni Israel. Sa angkan ni Juda ay 12,000 ang tinatakan. Sa angkan ni Ruben ay 12,000. Sa angkan ni Gad ay 12,000. Sa angkan ni Aser ay 12,000. Sa angkan ni Neftali ay 12,000. Sa angkan ni Manases ay 12,000. Sa angkan ni Simeon ay 12,000. Sa angkan ni Levi ay 12,000.
Sa angkan ni Isakar ay 12,000. Sa angkan ni Zabulon ay 12,000. Sa angkan ni Jose ay 12,000. Sa angkan ni Benjamin ay 12,000 ang tinatakan. Dito, makikita na ang bilang ng 144,000 ay nagmula sa 12 tribo ng Israel na may 12,000 individual na kumakatawan sa bawat tribo. Ang mga taong ito ay gagamitin ng Diyos upang ipalaganap ang kanyang salita. Magkakaroon sila ng tapat na puso at kaluluwa sa pagpapalaganap ng Ebanghelyo at pananatilihin ang dalisay at dedikadong puso sa Diyos, ang Kordero. Pagdating ng paghatol ng Diyos, sila ay mapoprotektahan. Sabi sa Pahayag chapter 7 verse 9 to 10, pagkatapos ng mga bagay na ito ay tumingin ako. At narito, ang isang lubhang karamihan na di mabilang ng sinuman, na mula sa bawat bansa at lahat ng mga angkan at mga bayan at mga wika, na nakatayo sa harapan ng luklukan at sa harapan ng Kordero, na nangagdaramtan ng mapuputing damit at may mga palma sa kanilang mga kamay, at nagsisigawan ng tinig na malakas, na nangagsasabi, "Ang pagliligtas ay sumasa aming Diyos na nakaupo sa luklukan at sa Kordero." Dito, sinasabi na walang sinuman ang makakabilang ng bilang ng mga taong maliligtas at makakapasok sa kaharian ng langit. Sabi ng Diyos, "Nasabi ko na ang gayong mga bagay noon. Ako ang una at ang huli. At ako rin ang siya na nangangasiwa sa lahat, mula sa pasimula hanggang sa katapusan. Sa mga huling araw, magtatamo ako ng 144,000 na matagumpay na mga batang lalaki." Mayroon kayong ilan literal na pagkaunawa sa mga salitang ito. Matagumpay na mga batang lalaki. Ngunit hindi malinaw sa inyo ang tungkol sa bilang 144,000. Sa kuro-kuro ng tao, ang isang bilang ay dapat na tumukoy sa isang bilang ng mga tao o sa isang bilang ng mga bagay. Hinggil sa 144,000 na tumuturing sa matagumpay na mga batang lalaki, 144,000 na matagumpay na mga batang lalaki, iniisip ng mga tao na may 144,000 sa matagumpay na mga batang lalaki.
Higit pa rito, iniisip ng ilang tao na may kung anong simbolikong kahulugan na nakapaloob sa bilang na ito at itinuturing nila ang 140,000 at ang 4,000 na magkahiwalay na bahagi. Ngunit mali ang dalawang pagpapakahulugan na ito. Hindi ito tumutukoy sa isang aktwal na bilang at lalong hindi sa kung anong simbolikong kahulugan. Sa gitna ng sangkatauhan, walang sino mang makaaarok dito. Inakala ng lahat ng mga tao sa nakaraang mga henerasyon na maaring ito ay tumutukoy sa isang simbolikong kahulugan. Ang bilang na 144,000 ay nauugnay sa matagumpay na mga batang lalaki. Dahil dito, ang 144,000 ay tumutukoy sa pangkat ng mga tao sa mga huling araw na maghahari at siyang iniibig ko. Ibig sabihin, ang 144,000 ay dapat bigyang kahulugan bilang ang pangkat ng mga tao na nagmula sa Zion at babalik sa Zion. Ang kompletong pagpapaliwanag sa 144,000 na matagumpay na mga batang lalaki ay ang sumusunod. Sila ang mga tao na nagmula sa Zion patungo sa mundo at ginawang tiwali ni Satanas. At sila ang siyang muling makakamit ko sa wakas at babalik sa Zion kasama ko. Ang 144,000 na mananagumpay na ipinopresiya sa Aklat ng Pahayag ay ang mga taong malugod na sinalubong ang pagbabalik ng Panginoon sa mga huling araw, nakaranas ng paghatol, pagdadalisay at kaligtasan ng Diyos. At ganap na nakamit ng Diyos. Sila ay tinubos at pinalaya mula sa kasalanan, ganap na nilinis ng Diyos. Ang mga individual na ito ay ang mga taong ang mga pangalan ay nakatala sa aklat ng buhay. At sila ang mga taong sa huli ay papasok sa langit at tatanggap ng buhay na walang hanggan. Tinutupad nito ang propesiya sa aklat ng pahayag. At tumingin ako. At narito, ang kordero ay nakatayo sa bundok ng Zion, at ang kasama niya'y 144,000 may pangalan niya at pangalan ng kanyang ama na nasusulat sa kanya-kanyang noo. Ang mga ito'y ang hindi nangahawa sa mga babae, sapagkat sila'y mga malilinis. At ang mga ito'y ang nagsisisunod sa kordero saan man siya pumaroon.
Ang mga ito'y ang binili sa gitna ng mga tao na maging mga pangunahing bunga sa Diyos at sa Kordero. At sa kaniya-kanyang bibig ay walang nasusumpungang kasinungalingan, sila'y mga walang dungis. Mga kapatid, hinahangad ba ninyo na maging isa sa mananagumpay na 144,000? Huwag mag-atubiling mag-iwan ng komento at ibahagi ang inyong mga saloobin sa akin. Ibabahagi ko sa inyo ang higit pang mga kaalaman at tutulungan kayong matupad ang inyong pagnanais na makapasok sa langit. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, tandaan na i-like at i-share. Salamat sa panonood. Pagpalain nawa kayo ng Diyos.